Nice place. Nice wood house. Oh, mayroon na pala siyang design. Oh. Mayroon pala siyang design, guys. Ito bagong design. Bago ko lang nakita. Nilagyan pala nila ng design. Dito sa gilid. Oh. Ganda ng design niya, guys, oh. Yan. Ito dati yung trabaho ko doon sa ano, sa Iloilo, sa may Barotac. Nag-assist ako ng ano, ano tawagan dito dati? Yung mag-ano ng mga semento, design design. Yan. Yan. Ganda, no? Ano to, kahoy? Kahoy siya. Kahoy siya, guys. Yung design niya pala yung kahoy. Ano gani dati yung ano, yung pangalan na trabaho namin na yun? <laughs> Nag-design kami ng mga semento, nalimutan ko. Ganda. Ganda ang pangin-angin, guys, pag ganitong umaga. Oh, ganda. So, pupunta ako ngayon doon sa ano, sa may ano, sa grocery. Bibili tayo ng ating makakain. Wala masyadong tao. Wala din masyadong sasakyan. Anong oras natin ngayon? Alas 4. So, ganda ng design nito, guys. Ang ganda yung design niya ng wood house. Ganda lang dito pag mga umaga kay wala siyang traffic.
Yun pala guys yung ano, yung ito yung gasolinahan. Doon sa gasolinahan yung aking bibili. Ito yung ano guys. Ito yung highway. So, pumunta ako sa ano, sa grocery. Bibili ako ng soft drinks lang siguro at saka tinapay. Palipas gutom. <laughs> Ah, hindi palipas gutom. Palipas oras. Ito guys, oh, bibili tayo ng soft drink pero walang laman. Ay, walang laman. Yung grocery nila dito walang laman. Ano kaya bibili natin? 7 Up. <laughs> Labas na tayo kasi wala man kasi ano, wala man kasi laman yung grocery. So nagbili lang tayo ng medyo makain natin. Nagbili lang ako ng ano, ng soft drink at saka tinapay, pampalipas oras. So pauwi na tayo guys. Dito tayo dadaan sa may highway. Sa dinaanan ko na medyo maganda yung ano dito, yung maganda yung daan guys, ano, sa dinaanan nyo kanina. Maganda yung view. <laughs> Ito pala hindi ko nasabi kanina. Maganda yung view. Pag mga ganitong oras, maganda. Kita nyo? Yan. Maganda yung view pag ganitong oras. Ano siya? Medyo tawag nito? Medyo maano yung ano, yung area. Aliwalas.
Doon na sana ako pupunta sa kabila. Kaya lang, ano, wala na kasing light doon. Maganda sana dati doon may light doon na pwede pasyalan ba. Hindi. Ito ngayon wala. Guys, ito yung ating dinaanan kanina pa uwi. Ito yung magandang view pauwi. Ito yung ating magandang view pauwi. So madilim-dilim na, guys. Yun lang naman yung highway. Tapos ito yung aming bahay yan. So, goodbye guys. Nice morning.